Hello! Totoo ba na baka magkaroon ng lockdown sa Davao? Uh, yung nakita ko kasi is sa Davao del Sur. Ah, tungkol nga dito sa viral na ano na yung monkeypox. Nakakatakot no, yung babalik na naman tayo sa dati. Ano ba yan? Yung buti kung ang nakaupo ay si Tatay Digong. Yung talagang i- ibibigay niya ng todo-todo yung tulong sa mga tao dahil hindi nga makalabas, walang trabaho, walang kita, di ba? Eh ngayon hindi tayo sigurado. <laughs> Kung sakaling magkaroon man ng lockdown, paano na tayo? Walang pasok kasi hindi ka pwedeng dumikit sa mga tao. Ano yun, bakuna na naman. Gagastusan kaya nila yun kung magkaroon ng bakuna para dito? Ngayon pa nga lang nababalita na doon na baka mag-lockdown na sila. Anong kasiguraduhin na mag, kasiguraduhan na magiging buhay natin kung sakaling matuloy nga yun? Ang dami na namang pila-pila sa ganito dahil sa ayuda. Ang tanong, lahat ba mabibigyan ng ayuda? Baka sila muna unang kumuha ng ayuda bago tayo. Kasi nga iba na nga yung sa gobyerno ngayon, di ba? Lalo pa nga na mad- madalas nga nababalita nga na, na kumuha sila ng ganitong pondo, hindi mo alam kung saan napunta, pero wala silang ginawa kundi sitahin yung confidential funds ni V P Sara, pero yung kanila hindi nila nakikita. O paano kung meron tayong talagang kailangan ng, ng mga tao? May kasiguraduhan ba na mabibigyan nga ang lahat, na matutulungan ang lahat? Di ba? Siyempre, unahin muna nila yung sarili nila. Sayang lang, wala si tatay, no? Hindi yung panahon, yung panahon talaga niya noon, nung nag-lockdown talagang ano, ah, wala tayong, walang mga trabaho, pati yung sa, sa kuryente, pinagpaliban niya ang pagbabayad, di ba? Ranas na ranas natin, na tin-, ah, damang-dama talaga natin na tinutulungan tayo ni tatay noon, na ginagawa niya talaga ang lahat para matulungan tayo. Eh, kagaya ngayon, iba ang presidente natin. Dapat ba tayong matakot? Kasi nga, ngayon, ngayong nakailang taon na siya, three years, wala nga tayong nakitang, sa akin lang ha, opinion ko lang to ha, hindi naman tayo pare-pareho ng isip. Eh, kung sakaling mangyari yun, sana maisip niya yung para sa mas nakakarami, hindi lang yung pansarili nilang ano. Nakakakaba. Mas lalo mong i-, inaasam na sana andito si Tatay D. Sana si Tatay Digong na lang uli. Yung mga ganun ba? Mag-aalala ka talaga eh, no? Kasi nga, hindi ka kumpiyansa yung sa leader na nakaupo ngayon.